Alright, alright. Magandang umaga, mga master. Ayan, oh. Napakaganda ng panahon. Nandito uli po tayo sa Barangay Buena Suerte, Ragay, Camarines Sur. Mamamana na naman tayo, mga master. Ayun, oh. Sana mabiyayaan tayo ulit. Maghahanap tayo ng pang-ulam sa araw na ito. Sana meron tayo mahuli. Ayun, oh. Medyo may kalabuan. Dito lang pala nga pala tayo guys sa mababaw na area. Shallow hunting. Bali, ang target natin dito ay yung mga alaga nating samaral. Magbabawas tayo ng mga alaga nating samaral para may pang-ulam tayo. Sana meron, may mahuli tayo. Shallow hunting lang tayo guys. Kasi medyo malabo pa. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan, ulit. Parang meron nang lumalapit na samaral. Ayun guys. Kung makikita nyo, meron. Sana tamaan natin. Ayun, sapul. Umikot-umikot pa siya guys. Umikot-ikot. Pero parang makakawala pa. Sana wag makawala. Nadaplisan guys. Ayun. Napaka ano. Sa batok natin siya tinamaan. Mabuti na lang hindi nakatakas, hindi nakapitas. Kamuntik na makawala guys.
Bali, kung nagkamali pa ng ano to, makakawala na to. Nadaplisan lang natin. Ayan, tusukin na natin para masecure natin yung isda. Para hindi na makawala. Ayun, meron na tayong isang samaral sa araw na to. Sana madagdagan pa. Pati aso guys, meron dito sa ilalim. Medyo may kalabuan pa rin. Hindi pa rin lumilinaw ang spot natin ngayon. Ayan, ano kaya meron dito? Magpiskol ulit tayo. Sana may lumapit na naman ang mga isda. Ayun guys, isang balanak. Napakalaki sana guys. Kaya lang nakawala. Nadaplisan natin. Malaki na sana yun. Sayang. Pero okay lang. Talagang ganun. Hindi para sa atin yung isdang yun. Bawi tayo sa susunod na dive guys. Tingin-tingin tayo dito. Dadapa ulit tayo dito. Maghintay kung anong dadaan sa harapan natin. Ayun, samaral ulit. Dito sa area na to guys, maraming samaral. Bali dito yung spot natin ng mga samaral or rabbit fish. Sige, lumapit pa kayo, lumapit pa kayo. Isang grupo ng samaral ang nagpapapansin dito sa atin. Ayun, sapul uli guys. Sapul uli yung samaral. Meron na tayong dalawang samaral sa araw na to. Ayun. Tusukin uli natin para masecure. Ingat lang tayo guys sa paghawak sa isdang to dahil napakasakit makatinik ng isdang to. Mas masakit pa sa break up. Malalaki na yung mga alaga nating samaral dito. Dito, dumapa uli tayo guys kung anong meron uli dito. Tingnan natin.
Ayun, merong lumalangoy-langoy na. Ayun, sapul uli guys. Swerte. Meron na tayong pangulam. Pero wag muna tayo umuwi, baka madagdagan pa. Maaga pa naman. Ayun. Dito talaga yung spot natin guys, mga samaral. Tsaka mga balanak meron din dito. Dito rin tayo nakakapana ng mga balanak, mga malalaking balanak. Kung tawagin ay agwas. Mababaw lang to guys, nasa 7 meters lang siguro to. Pati pusa meron dito sa ilalim guys. Dito, bumaba ulit tayo at dumapa. Ayan. Tingin, tingin, tingin tayo kung anong makita nating isda. Ayan, meron nga. Positive. Samaral uli guys. Sana tamaan natin. Ayun, sapul talaga. Talagang mababait yung mga alaga natin dito guys na samaral. Pati manok. Mababait din guys. Ayan, ang ingay nila. Sigurado na yung ulam natin. Meron na tayong pang sinabawan na samaral. Pero hindi muna tayo uuwi. Baka madagdagan pa eh. Sayang din. Kung makarami tayo ng huli, ibebenta natin yung iba guys para meron tayong pambili ng bigas. Ayun oh. Sapul yung samaral. Pumasok pa sa loob ng bato. Maraming manok dito guys. Pero hindi natin pwedeng panain. Mababarangay tayo. Ayan, napakasarap ng isdang yan. Samaral, pang sinabawan or paksiw.
Dito guys, bumaba ulit tayo. Tingnan natin kung ano meron dito. Sana makachempo na tayo ng malaki-laki at maganda-gandang isda. Medyo may kalabuan talaga. Dito meron tayong nakitang umaali-aligid. Tingnan natin kung ano. Daming bait fish, mga dalagang bukid. Pero wala namang malaki. Ayun. Ayun, merong lumalapit guys. Ayun, surgeon fish. Sana tamaan natin. O, isdang labahita. Ayun, sapul guys. Isa ring napakasarap na isda nito guys. Labahita. Ayun. Pampaksiw or pang-ihaw. Napakasarap. Tawag sa ibang lugar ng ganyan is mungit. Tusukin uli natin para masecure at hindi na makawala kung sakaling tanggalin natin. Dito nga pala guys, meron tayong napana na golden trevally. Ayan. Bali, drinop shot natin to. Hindi tayo nakapag-prepare kaya hindi na natin nabuhay yung camera. Pero okay naman. Maganda yung tama niya guys. Hindi na makakawala. Maliit pa pero okay na yan. Masarap ng pang sinabawan yan. Golden trevally guys. Or ang tawag dito sa amin ay badlon. Yan. Talakitok. Hindi pa tayo nakakababa. Napana natin yung guys. Drinop shot na lang natin. Dito. Merong uling surgeon fish uli guys. Sapul uli yung isang labahita. Maliliit pa naman pero okay na yan pang ulam. Medyo malaki-laki na rin ng konti.
Diba? Dito kasi guys, kapag kung pang-ulam lang naman, magtsatsaga lang talaga tayo. Meron at meron mga biyaya. Ayan. Meron tayong napana dito na samaral. Medyo bumuhol kaya balikan natin sa ilalim. Ayun, secure naman yung isda guys. Maganda yung tama kaya hindi makakawala. Tusukin uli natin ng mahiwagang kutsilyo na panghiwa ni Mrs. ng tinapay. Ayun, oh. Secure na naman yung isda. Isdang samaral. Okay na to guys. Marami na tayong huli. Pwede na to pang ulam. At pwede na rin tayong tumabi at umuwi. Ayun no. Marami na tayong huli. Mga samaral at labahita. Solve na naman yung pang ulam natin. Pati sapatos guys. Meron tayo niyan. Ayun, yung panglakad natin sa batuhan, hindi pwedeng maiwan dahil napakasakit sa talampakan. Ayan no, yan yung huli natin sa araw na to. Thank you Lord sa blessings at sa pag-iingat po. Solve na naman yung pang ulam, pang paksiw at pang sinabawan. Ayun no. Salamat po sa panonood.